Putlon ko na karon na yun. Karon.
Ah, ayaw, sir. Suyaw na natong na si dali ra kay na.
Wala mi pang palit og bugas ya, pang tuition pud nako. Magpakamatay na lang siguro ko.
Uy, day. Dili solusyon ang magpakamatay, day. Ang problema, masulbad ra lagi na. Mao kaning balaya nga giingon nila no nga ila dunyok. Sakto murag mao gyud ni. Kay gitugon na ba ako sa Nordico nga putlo na ni. Ayo. Ayo.
Oy, unsay ato?
<laughs> Panahon na, sir.
Ay, sir, maningil ka sa utang, sir?
Naunsa day ka? Wa ka na orient? Mamutol ko sa inyong kuryente.
Hala, patay, sir. Wala ra ba ko'y kwarta ikabayad, sir? Balik na lang sunod adlaw, be.
Di na ko ganahan mo balik dire kay daghan kay giiro inyong silingan.
Ah, pwede ra pud, sir. Ikaw mabalik dire.
Oh, kay makalusot na pod ka. Putlon ko na karon na yun. Karon.
Ah, ayaw, sir. Suyaw na natong na si dali ra kay na. Dali ra kayo.
Aw, naara man day na di ay.
Sir, dikit. Ako istorya.
<laughs> Unsa man?
Sir, di ba Domingo ugma?
<laughs> Oh, oh.
Nya, musimba.
Hi, oh, musimba, musimba. Ngano man?
<laughs> Daghan kag manok ang silingan didto. Pakabayad na ko nimo ana ugma.
Ah, sige, sige. Mobalik ko ugma. Bantay ka ugma ha. Mobalik ko.
<laughs> Uto-uto gini mamutulay oh.
Grabe problema ang kinabuhi, wala ko'y pang tuition. Ah.
Sama to si Puknoy oy nga. Putlan. Hala, ano naghilak man na siya?
Ah, sa mangguan ni gibayad sa akong tuition fee.
<clears throat> Miss, why are you crying?
Wala mi pang palit og bugas ya, pang tuition pud nako. Magpakamatay na lang siguro ko.
Uy, day. Dili solusyon ang magpakamatay, day. Ang problema, masulbad ra lagi na.
Dili gid ya. Wala gyud mo tabang nako ya.
Ay, pila man kinahanglanon nimo di ay? Oh, ang kwarta makita ra na basta kabalo lang ka mangitag diskarte.
Hmm, kulang man na ya.
Ha? Kulang? Ah. Oh, two thousand.
Ah.
Kakuha ba ni problema ni bayhanan ni? Oh, dara twenty mil.
Ah. Ah, gamay ra kay na ya.
Gamay?
Ah.
forty, fifty. Ah, ibuhan na sa sintao?
Ah.
Ah, dagan man dayon. Wa may pasalamat. Karon, posible pag di makabayad oy. Pila na to kadlaw ba? Ayo.
<laughs> Kabalo ka, boss. Nga maningil ya ka dere. <laughs>
Uh, yati! Daghan na kwarta oy.
Boss. Siyempre, nag-promise ko ko sa imo ha.
Ayo juga kasabot ba?
Ya, boss. Mobayad man ko. Tapos, mo-advance pa kog lima ka tuig. Nya, tara na.
Oh, gra oy. Napay advance oh.
<laughs> Siyempre, boss. Mas manin na biya tara nong. <laughs>
Paid. Lima ka tuig. Sige, ulis ako.
Sige, boss. Bisa pa kung mo, balik ka na yon, na ako'y kabayad. <laughs>
Effective no?